Gagawa tayo today ng mga cute na sabon, kaya tara, samahan nyo kami.
Four
For today's video, meron nga tayong bagong D I Y at kami mismo ang magde-design ng ating mga sabon.
at first
First things first, kailangan muna nating i-check kung ano ba yung nasa box. And dito, meron ngang instructions.
and
Nakalist din dito kung ano ba yung mga dapat laman sa loob. So bali ito yung jug.
so meron
Meron ding clear and white na soap base.
and
And ito nga yung ating pinakang molder.
and
And of course, dito natin ilalagay yung mga gagawin natin na sabon.
meron
Meron din kasamang dalawang glitters, tapos merong tatlong coloring.
so
Bali may pink, blue, and yellow.
and
May kasama na din siya na dalawang scent. Yun nga lang, wala yung spatula. Kulang pala tong nasa box.
and
Anyway, gawa na lang natin ng paraan.
at
Ito na nga ang twins.
Brown, white, gray, pink, pink, blue, yellow, pink.
Habang busy pag-name si Chino ng color, si Charlie naman busy kumain ng stick.
go
Naglagay na ako ng soap base sa jar tapos nilagay ko na din sa microwave for thirty seconds.
and
After niyang mag-melt, dito natin siya pwede lagyan ng coloring.
and
Nag-add na nga din pala ako ng glitters.
and
Pwede na nga tayo mag-start na gumawa ng soap. Isa-isa ko lang nilagyan yung mga molder. Kung makikita nyo, hindi ko pinupuno kasi pwede nyong i-layers yung color.
kung di
Dito ay nag-add ulit ako ng soap base. Tapos color yellow naman yung in-add ko. So tingnan natin kung anong kulay yung kalalabasan kasi pink and yellow.
so nag
Nag-add nga din pala ako ng scent tapos glitters ulit.
and
And nilagay ko ulit sa microwave for thirty seconds.
at
Ito na nga yung color niya is orange na.
na
Dito, naglagay ulit ako sa mga empty pa na molder.
and
And nag-add din ako ng ibang layer para dun sa mga nauna natin lagyan kanina.
na
Kailangan nyo lang din talaga i-make sure na medyo matigas na siya bago nyo patungan kasi magme-melt din siya agad.
at
After nito, nag-add ulit ako ng soap base tapos nag-add naman ako ng color blue.
blue
Dinamihan ko na lang yung coloring para hindi mahalata yung ibang kulay.
may
Medyo mahirap kasi kung huhugasan pa natin siya. So after thirty seconds sa microwave, ito na yung kinalabasan.
siya and
Dito, mag-a-add ulit tayo ng panibagong layer dun sa ibang soap.
and
And meron din ako mga ginawang soap na isang kulay lang sila. Ito na yung last batch ng soap base.
ito so
So ito na din yung magiging last layer.
and
And ito na din yung magiging last na kulay. So bali blue yung nandito kanina tapos nag-add ako ng pink.
kulay and
Naglagay din ako ulit ng glitters.
at
Super ganda nga nung kulay kasi super tingkad.
kad
Violet na violet talaga siya tapos nag-add din ako ng scent.
and
And of course, glitters para mas maganda. And dito, binuhos ko na nga itong ating last layer.
da
So bali pinuno ko lang yung mga molds na hindi pa siya full.
so and
And ang cute ng kulay kasi parang naging sapin-sapin.
at
Buti na nga lang din, esakto pala yung soap base. May konting bitin pero okay na yan kasi buo naman yung soap.
and
And ito na nga yung ating final result.
kailangan
Kailangan lang natin tong patuyuin for two hours.
kaya
Kaya naman, kinabukasan na namin siya natanggal dito sa mold.
and
Super excited na nga din ang twins sa tanggalin yung mga sabon.
and
For sure, matigas na din talaga to kasi kahapon pa nga namin to ginawa. Isa-isa ko lang tinanggal dito sa mold tapos tingnan nyo ang cute ng kulay.
and
And yung mga soap na ginawa nga natin, super cute din talaga ng mga design. And ito yung pinaka-favorite ko para talaga siyang sapin-sapin.
and
And then ito pa yung mga iba natin nagawa na sabon.
pin per
Perfect din yung kulay nitong rose.
top
Tapos yung iba, diba, mukha silang candies.
top
Tapos yung amoy nila, amoy chocolate and cake.
Nakulangan pa nga ang twins sa design kaya sabi nila mag-a-add daw sila. Pina-open nila sa akin yung mga glitters tsaka yung mga colorings. At dahil wala na naman kaming ibang paggagamitan, hinayaan ko na sila na mag-design ng kanilang soap. At tingnan mo nga, binuhos na talaga nila lahat doon. Meron pa ngang pag-add ng glitters ang dalawang to. Diba? Super cute.